Lagay na natin yung ano, pampalasa. Ayun na nga mga boss, magandang umaga na naman po. Ito, magluluto ako ng ugat ng gabi. Takway ito mga boss. Ayan, mayroon lang nagbigay. Kaya sabi ko mailuto para mayroon tayong tanghalian. Ayan oh. Tapos may dalawang nyog. Ito yung isasahog natin, yung ano, pinato yung ano ito, hipon. Ayan oh. Yan nga pala, meron na akong isa shoutout dyan sa Nabangig, Masbate. Si Trixie, shoutout sa iyo Trix. Salamat sa panonood lagi ng aking video. Kay Boss A, shoutout din sa iyo. Kay Ate Bitilin, shoutout din. Kaya abang-abang lang kayo dyan mga idol at iluluto na natin to. Ayun na nga mga boss, eh, no? Ito nalinis ko na siya oh. Hindi ko lang napakita kanina kasi medyo ano. Yun mga idol, na balatan ko na oh. Na balatan ko na rin. Kakaskasin nyo lang ng ano to mga boss pag maglilinis kayo ng kutsilyo. Parang gaganunan nyo lang ng kutsilyo oh. Para mawala yung parang ano niya, yung hibla-hibla ba, para matanggal lang kasi yun medyo makati yun eh. Kaya hiwain na natin. Balat na tayo ng nyog para doon sa iluluto natin takway mga idol. Ayun mga boss, ito nahiwa ko na kaya hugasan ko na para maluto na. Yan mga idol oh, nahiwa na natin oh. Yun na nga mga boss, ito na at magigisa na tayo. Meron tayong sili rito, tsaka hipon na pansahog. Tsaka may kunting karne mga idol oh. Ito yung gata. Ito yung ano, unang gata, ito yung pangalawa. Tapos ito yung bawang, sibuyas, luya. Ito yung ating kawali, mainit na. Lagyan na tayo ng mantika.
Ito na, unang salang sibuyas. Pangalawang salang luya, doon na sa gilid para ano. Ayan. Bawang. Sa mga idol. Shout out sa inyo dyan, ot. Sila ano dyan, Patrick, shout out. Yung solid supporter natin si Trixie. Trixie, shout out sa iyo. Salamat sa panonood lagi ng aking video, Trix. Yun mga boss, linagay ko na yung ano, karne. Isasangkutsa muna natin ng kaunti at para malagay yung ano, takway. Ginataang takway ito mga boss. Lagay na natin yung ano, pampalasa. Lagay na natin yung ano, laman. Ayun mga boss, inuna ko lang yung ano, laman ng gabi kasi medyo matagal lumambot ito. Kaya inuna ko na siya. Ayan. Yun, ilagay na natin. Ilagay na ang ating pinakamasarap na takway mga boss. Ginataang takway. Haluin lang natin ng kaunti muna. Lagyan na natin yung hipon. Ayun na nga mga boss, ito na, luto na siya mga boss. Oh. Kaya kain na muna siguro. Yun na nga mga boss, ito na, luto na yung ginataang takway. Kaya tara, kain muna.
Yun na nga mga boss, ito na tapos na ako magluto ng ginataang takway kaya kakain na muna siguro. Pero magpapasalamat po muna ako dun sa mga subscriber ko na bagong pasok sa channel ko. Maraming salamat po sa panonood po. Saka dun sa mga solid subscriber ko rin po. Maraming salamat po lagi sa panonood nyo po sa munting channel ko mga boss. Dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay po kayo lahat dyan mga boss.
Boss J Tamayo. Subscribe.